Hello, good morning mga kasari, kasuper, katindera. Time check natin is 5:29 a.m. Ayan, so 4:45 a.m. nakapagbukas na tayo ng tindahan. Happy Sunday po sa lahat. September 15, 2024. O, diba? Nasa kalagitnaan na agad tayo ng buwan. So, kahapon, hindi tayo nakapag-vlog, hindi tayo nakapag-update. Kasi talagang super busy. Kaya madalas talaga nangyayari diyan na hindi man lang tayo makapag-vlog. Kahit sa ating Facebook or sa ating Facebook page. Nakabukod kasi yung aking Facebook main. Tapos, meron din akong Facebook page. Kaya, sa araw-araw, ilang account din yung aking in-uploadan. Kasi kailangan din nating mamoni sa Facebook. Alam niyo naman, kapag single mom, kaya gusto natin halos lahat ng pagkakakitaan ay papasukin natin, diba? Kaya bilang nanay at tindera, nakakadagdag sa ating mga gawain, yung mag-video ka, mag-e-edit ka, talagang sobrang ma-effort, lalo ang pag-e-edit. Kaya akala lang natin noon, nung hindi pa tayo vlogger, akala lang natin napakadaling mag-vlog, diba? Akala lang natin, basta ka lang mag-video, okay na yon. Hindi pala. Pinaka mas ma-effort talaga ang pag-i-edit. Kasi ako sa pag-i-edit ko pa lang, minsan inaabot ako na maghapon. Kasi nga, syempre, hindi lang naman pag-i-edit ang ginagawa mo habang nag-i-edit ka, nagbebenta ka, naggagawa ka kung ano-ano dito sa bahay. Minsan, aalis ka pa habang nag-i-edit para mamili. At dahil nga Sunday, ayan, umulan pala kagabi na malakas, hindi natin namalayan. Kasi pagbukas ng tindahan ko, habang ako'y nagbubukas, dumating yung aking panganay dahil nga bumabiyahe siya, nagga-grab. So, sabi niya, ang lakas daw ng ulan kagabi. So, napansin ko nga kasi pagbukas ng gate ko ng 4:45 yata or 4:30. Nagbukas ako ng gate para kumuha nga ng dustpan dahil nga naglinis ako ng dumi ng aking mga pusa doon sa CR. Sabi ko, basang-basa ang daan. So, ibig sabihin ka ako, parang umulan yata ng malakas kagabi. Hindi ko na alam kasi ako talaga yung tao na masarap lagi ang tulog. Kaya thanks God. Kaya lang ang problema, kulang ako lagi sa tulog. Dahil nga puyat tayo gabi-gabi, anong oras na tayo nakakahiga, kadalasan 12 or pinakamaaga na yung 11. So kagabi, medyo maaga-aga tayong nakahiga at nakatulog, mga 11:15 yata yun. Tulog na tayo kagabi. Tapos, sakto 4:30 naman, nagising tayo para umihi sana. So, pagtingin ko ng oras, ba, 4:30 na pala, kailangan ko na magbukas ng tindahan. <laughs> So, humiga-higa muna ako ng ilang minuto. Ang bilis talaga ng oras, 4:45. So, mga 4:47 a.m., nakapagbukas tayo ng tindahan.
Kahapon din kasi ng umaga simula 8 a.m., may kaganapan dito sa court sa may amin. Yung mga taga-Chester, yung mga, kung marami na dyan na mga kasari ko na mga nakakaalam sa kasosyo. So, nagpunta nga sila dito sa amin sa may court. Merong mga parapol. So, kahapon na-register na rin ako sa kasosyo. Napakaganda ng kasosyo kasi ang laki ng tulong sa negosyo dahil nga kapag o-order ka sa kasosyo, o-order ka sa kasosyo ng Chesterfield, 104 na lang siya per kaha. Pero kahit na kay kasosyo mo siya orderin, kukunin mo pa rin siya dun sa grocery malapit dito sa amin, dun sa may palengke. So parang, tapos dun mo pa rin siya babayaran. Pero automatic yon, mapapasok na sa kanila. So, ang babayaran mo lang doon per kaha is 104 na lang. Kaya tres ang bawas niya sa isang kaha. Diba? Malaking bagay din. Kaya kung isang rimang bibilhin mo, 30 pesos din ang madidiscount mo. Kaya tapos, meron ka pang points na pumapasok kay kasosyo kada pamimili mo. So, yung mga points na yon, papasok yon, pwede mo yon i-withdraw through GCash. Kaya nga, napakaganda at napakadali. Napakalaking tulong. Pwede mo siyang ipunin doon. At kapag malaki na, pwede mo na siyang i-withdraw at ipasok sa iyong GCash. So, kahapon nga nagparapol, kailangan mo kasing bumili ka rin ng Chester. Sa dalawang kahang Chester, meron kang free na isang kaha na Marlboro. O, diba? Ang laking tulong. Tapos, pag bibili ka naman ng isang rim, isang kaha pa rin ang free niya na Marlboro Red. Tapos, dagdag doon yung magiging 10 ang raffle stub mo. So, itong first raffle nila, nanalo tayo ng Shanghai na dalawang balot. Yung isang balot ay naluto na rin natin agad-agad kahapon pag-uwi natin dahil nga patanghali na yon, mga 11 a.m. na yata yon. So, ito nga yung napanalunan natin ng first raffle nila. Dalawang ganito, yung isang balot is, kalahating balot pala is niluto natin. Yung kalahati, binigay ko sa kapitbahay kasi nga nakakaawa ang pamilya. Halos hindi na sila kumakain sa araw-araw. Kaya napakapalad natin dahil araw-araw hindi lang tatlong beses na kumakain at napapakain natin mga anak natin. Sa kabila ng pagiging solo parent ko, sa kabila ng pagiging single mom ko. Kaya thanks God talaga na marami. Jackpot Lumpiang Shanghai.
Ayan. Disclaimer, this is not for endorsement. Share ko lang sa atin. Tapos dahil nga pinapunta ko rin ang mama ko, so nanalo rin, dalawa kaming nanalong ganito, dalawang balot na Shanghai. So ayan, may buena mano na tayo ng 8 pesos. Bumili si kuya ng dalawang coffee stick. 4 pesos kasi ang benta natin ng coffee stick. Lagyan natin sa lagayan. Tapos pangalawang parapol naman is nanalo tayo nitong grocery. O diba, napakalaking tulong talaga. Nag-compute ako nito kahapon kung lahat-lahat kung mabibenta, kung magkano ko lahat mabibenta ito. So, nasa kulang-kulang 500 din. O, diba? Malaking tulong, kaya thanks God talaga sa Panginoon. Bago naman talaga ako naghulog sa Dropbox ng aking parapol. Ewan ko ba kung anong nararamdaman ko, may pag-iyak-iyak pa ako. <laughs> Napaluha ako, sabi ko, Lord, kahit grocery lang, ibigay mo sa akin. Kasi sa totoo lang, wala akong swerte talaga sa mga parapol. Bihira sa akin talaga mangyari mga ganyan. Nananalo ako sa mga parapol. So, mag-grocery haul tayo sa ating mga panalo kay Kasosyo. So, ito nga pala yung binili natin ay isang rim na Chester kahapon. Tapos, meron tayong free na isang kaha ng Marlboro Red. O, diba? Karagdagan kita, 200 din ito kapag nabenta mo ito lahat dahil 10 pesos each ang benta natin sa Marlboro. Plus, meron tayong Kopiko Blanca Twin Pack na 5 piraso. 75 pesos din ito kapag nabenta natin lahat. 15 pesos each ang benta natin sa mga kape. So, itong 200 grams ng UFC ketchup, hindi tayo nagtitinda nito. Pero ang bentahan ko ng 100 grams is 14 pesos. Baka ibenta natin ito ng 22 pesos. So, isa lang naman ito. Hindi ko pa naman kasi alam kung magkano ang puhunan nito. Tapos, meron tayong dalawang piraso ng Lucky Me Chicken, di ba? 12 pesos each, 24 pesos na itong dalawa. Tapos, meron tayong tig-isang flavor ng pancit canton, kalamansi, 16 pesos each. Plus, sweet and spicy, isang piraso din, 16 pesos. Tapos, itong ating extra hot chili, 16 pesos. O, tatlong piraso pala yung Lucky Me Chicken natin. Karagdagan 12 pesos. Tapos, meron tayong tatlong piraso ng Youngstown Green. So, ang bentahan natin sa mga Youngstown is 30 pesos. So, 90 pesos na rin itong tatlo. Ayan. Diba? Meron din tayong dalawang piraso nitong bongga. So, first time ko nakakita nito, hindi ko siguro ito napapansin sa mga grocery. Carne Norte. So, hindi ko alam ang price nito sa grocery store. So, baka ibebenta ko lang ito ng mga 35 pesos each. Pero aalamin ko muna ang puhunan niya sa grocery store. So, ito rin pala yung bongga carne norte, kaya lang hot and spicy. O, diba? 3 piraso ng bongga carne norte. So, dahil nga hot and spicy, baka mas mahal ito. Baka ibenta natin ito ng mga 38 pesos each. Isa lang ito. Plus, meron tayong Datu Puti, Toyo, 350 ml. So, hindi ako nagbebenta ng mga nakaboteng ganito. Pero, itatanong ko sa grocery store kung magkano puhunan nito. So, matagal na panahon na. Last year pa yata tayo nung huli nagbenta tayo ng ganito. Kasi hindi naman siya palahanap dito sa akin tindahan, kaya hindi na rin ako nagbenta. Ako lang din naman gumamit ng mga binenta ko nakabote dati. So, hindi ko pa masasabi kung magkano ang price nito. Plus, meron din tayong Datu Puti Suka, 350 ml din. Ayan. So, magtatanong pa rin ako sa grocery store kung magkano ang puhunan nito bago natin siya ibenta sa price na gusto natin. Tapos, meron tayo dito Pamaypay Kasosyo, Amor and Edwin. Ayan. So, yung Amor is pangalan siya ng grocery na kapartner nila dito sa amin, yung grocery. So, hindi ko lang din alam kung meron din sa mga ibang lugar. Pero dito sa amin, matagal na itong kasosyo. Kaya lang, sa tagal na ng kasosyo, kahapon lang talaga ako na-register kung hindi pa sila dumayo dito. Lagi lang kasi sinasabi sa akin ng cashier doon sa Amor, doon nga sa grocery nga ng palengke, na i-register ako, kaya lang hindi naman nila ako na i-register. Kasi nagtry ako mag-register nun sa akin, hindi naman ako makapasok. Kailangan pala sila ang magre-register. Kaya napakalaking bagay talaga kapag meron kang kahit na ganitong maliit na tindahan. Dahil sa mga kagaya ng mga ganyan na mga pangyayari at kagaya ng ating kasosyo. So, sa mga alam niyo naman sa kapag sari-sari store business ka, ay napakaliit lang ng kita. Kaya dito tayo babawi ngayon. Dahil nga kasosyo member na tayo, meron na tayo ulit karagdagang kita. Bukod sa mga nadidiscount mo sa kay kasosyo, meron ka pang pumapasok na point sa iyong kasosyo apps tuwing o-order ka at tuwing bibili ka. Kailangan mo lang muna kung bibili ka nga ng Chester ay ipapasok mo muna kay kasosyo bago ka pumunta dun sa grocery na para pick upin at bayaran ang in-order mo. Tanging yun lang na grocery sa may grocery ng palengke na meron kasosyo, na partner siya ng kasosyo. Pero sa mga ibang grocery, kahit dun sa suki ko ng grocery, walang ganyan. At saka dun lang siya madalas sa grocery ng palengke na yun, si Amor, na madalas na magkaroon ng free si Chester. Kapag bibili ka ng isang kaha, meron kang pa-free na Kopiko.
Twin pack. O diba, ang laking bagay nun, karagdagang kita rin sa per kaha, 15 pesos. Halos monthly na yata yan na nangyayari dito sa grocery na ating nabanggit. So hanggang dito na lang ang ating vlog at maraming salamat sa aking mga palagi nagsusuporta sa aking YouTube channel. Thank you for watching and good morning everyone. Happy Sunday. More benta po sa ating mga kasari dyan. Bye-bye.